Aries, ngayong araw ay may magandang senyales para sa iyo kung may mga plano ka na ginagawa para sa isang maliit na pagnenegosyo, ay ituloy mo lang ang pag-aaral pa, dahil sa iyong pagtitiyaga ay talagang matutuloy ang iyong mga binabalak para mapaaseno ang buhay, kaya huwag ka paghihinaan ng kalooban ang pahiwatig, at ngayong araw ay huwag kang magbibigay ng pagtitiwala kagad sa ibang tao, dahil mukhang nagpapakita lang ng kabaitan sila sa iyo, kaya iyong talasan ang isipan ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ngayong araw at bawal sa iyo ang pagpapautang at ang pagtulong, nang makaiwas ka sa problema sa tao na makakagalit sa hinaharap ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, may senyales na pwede kang magkaroon ng problema, kaya maging maingat ka sa mabilis na paggawa at pagsasalita ng makaiwas sa problema at huwag kang papayag na pakisuyuan ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan may senyales na may konting tampuhan ngayong araw, kaya ang iyong ugali na laging maunawain, at magmamasid muna ang dapat na gawin para makaiwas ka sa suliranin sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 15, number 36 at number 29. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang iyong enerhiya, kaya gawin mo ang iyong gusto dahil madami kang buenas na magagawa para sa iyong kasiyahan, basta maging mapagmasid ka at makakaya mong masawata ang mga balaking na hindi naaayon ng mga kausap, at alisin mo muna ang ugaling mabait. Ngayong araw sa mga naghuhusay-husayan, sila ay mahilig kumuha sa iyo ng pakinabang, nang makaiwas ka sa gastos at pagtulong na walang silbi ang pinapahiwatig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung may mapansin ka na matatahimik sa mga miyembro ng pamilya, ay dapat kang manuri baka sila ay may tampuhan sa isa't isa o may ibang suliranin, nang mabigyan mo ng maayos na advice para sila ay maging masaya ng muli. At sa iyong pera kung pag-uusapan ay maganda ngayong araw, kung may extra kang naiipon, at kung may napag-aralan na pwede mo paglagyan ng pera, para kumita ay pwede mo nang gawin kahit maliit na pagkita ng pera kung legal, ay maayos na pakinabang mo sa hinaharap ang pinapahiwatig. Sa iyong kalusugan ngayong araw ay iwasan mo muna ang pagkain ng mga inihaw na ulamin, at lamang loob lalo na ang balon-balunan, tahong at frozen foods, ang magbibigay ng paghina sa mga ugat sa atay ayon sa gabay kalusugan ngayong araw. Sa trabaho ay walang pahiwatig na senyales na problema, masaya ang araw mo sa trabaho dahil ang ugali mo na laging matyaga at masipag ay malapit-lapit ng maging tagumpay ang pag-asenso ng sweldo. Sa pagmamahalan ang senyales ay dapat ay habaan mo ang pasensya, nang mapanatiling mong masaya ang minamahal, at nang walang kalungkutan na dumating, at patuloy na ang gumagabay na mag-alaga ng kabuhayan sa pamilya. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 32, number 15 at number 21. Gemini, ngayong araw dapat ay maging malawak ang iyong isipan, dahil kahit pa may makakausap na paiba-iba ang sinasabi na kay abangan, kung magagawa mong mapagpasensya ay okay dahil may aura kayo ng good vibes ng swerte kung talagang magkakasama sa mga project na inyong gustong gagawin, may senyales na magkakabigayan kayo ng maayos na pagkakakitaan sa hinaharap. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay huwag sila makipag-transaction ngayong araw, pwedeng makakuha sila ng problema, kaya iyong sabihan na mas maaga nang sila ay mailigtas sa mga biglaang gagawin, at sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang at tumulong sa ibang tao, nang makaiwas ka sa kagalit na tao sa hinaharap ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay huwag kang magpapalate ng pasok sa hanap buhay at magbibigay ng tiwala kagad sa mga kasama, dahil suliranin ang iyong makukuha, kaya mas mainam na maging seryoso ka sa iyong sariling ginagawa ng matahimik nang makaiwas sa kalungkutan. Sa pagmamahalan ay walang senyales na problema, ang lagi mong inuuna ang kaligayahan ng pamilya sa lahat ng oras ay lalong nagpaparami ng positive energy sa tahanan na maging mas maayos ang lahat. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 25, number 10 at number 36.
Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maayos na araw para sa iyo, dahil may enerhiya kang maayos na pwede mong gawin ang mga nais mo, maging mahaba lang ang iyong pasensya, kung mayroon kang deal ay magagawa mong masaya ang kayang resulta ang pinapahiwatig, at ang isa mo pang dapat na iiwasan ay ang iyong ugali na mabait. Dapat ay may ugali kang masungit ngayong araw, dahil sa ganoong ay wala kayang kumuha ng iyong swerte, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpapalabas ngayong araw, kahit sa pagtulong ay bawal din, nang walang kagipitan sa pera, ang mangyayari, ang magulang at minamahal mo ang kayang mabigyan pag humingi para lalo kang tumalino sa pagkakakitaan. Sa trabaho, ay maayos na araw, walang senyales na problema ang pagiging maunawain, ang dapat mong gawin ngayong araw nang lalo kang makakuha ng pagtitiwala sa mga boss, at huwag ka na makipag-discussion sa mga kasama sa trabaho, na babae na mahusay magsalita dahil siya ang makakalaban mo sa pag-asenso ang pinapahiwatig.
Sa iyong kalusugan ngayong araw ay iwasan mo muna ang mapagod sa malapit ng maggabi, at umiwas ka rin sa pagkain na binurong ulamin, at sa kaulam na kinilaw na pagkain, at tahong sugpo at dry foods ang magpapahina sa ugat ng kidney ngayong araw ayon sa iyong gabay kalusugan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 25, number 36 at number 21.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay dapat lang ay maging wise ka, at pag-iingat sa iyong mga kaalaman sa pagnenegosyo. Pag ikaw ang talagang nakakaalam ay manigurado ka kung gusto nila ay gumawa sila ng isang deal na kontrata na may pirmahan, nang ikaw ay safe at kikita ng maayos ang pahiwatig. At ngayong araw may pahiwatig na bigyan ng advice ang mga kasama na huwag munang lumayo ng lugar na pupuntahan, may senyales na makakakuha sila ng ikakahina ng swerte at kalusugan. Sa ibang deal mo ngayong araw, kung may kasama ka sa miyembro ng pamilya, ay tumuloy kayo dahil may aura kayo na pag nagsama ay katalinuhan na maayos na makagagawa ng masayang resulta.
Sa trabaho, ay may senyales na problema na pwede kang magkaroon, kaya ang ugali mo ngayong araw, dapat ay manigurado sa gagawin at saka sa mga sasabihin, at iwasan mo munang tumulong sa mga kasama sa trabaho, nang wala ring makakuha ng iyong katalinuhan ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya, walang senyales natampuhan, basta laging maging maunawain at sa iyong pera kung may naiipon ka ay ikuha mo sa iyong ipon, kung gustong bigyan ang anak na may asawa, ay lalo pang gaganda ang iyong kaalaman sa pagkakakitaan, at ang anak ay nabigyan mo ng buenas na para magkaroon ng pagkakataon na kumita pa ng maayos. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 19, number 30 at number 21. Virgo, ngayong araw may senyales kung gagawa ka ng paglilibot, ay pwede kang makatagpo ng mga dating nakakausap, iyong bigyan ng kahit konting oras para makapag-usap kayo dahil pwede kang makakuha ng bagong information, at ngayong araw din ay may aura kang swerte sa gusto mong gagawin, kaya ituloy mo ang lahat ng iyong nanaisin dahil may katalinuhan ka talaga para maging maayos ang gusto mo. At huwag ka magpapakabait kagad sa mga kausap dahil ang gusto lang ay makinabang sa iyo, ang pinapahiwatig. At naaayon na maganda na pwedeng gawin ngayong araw ang pagpunta sa bahay ng Diyos, magbibigay sa iyo ng mga madaming kaalaman sa pagdiskarte, ng mga bagong idea ng pag-unlad ng buhay ang pinapahiwatig ng gabay. Sa iyong pera ngayong araw ay pag-iingat sa mga lalapit sa iyo, kung talagang pera ang gusto sa iyo, dahil kalugihan ang pwedeng mangyari at bawal din sa iyo ang magbigay sa pamangkin at pinsan. At kung may oras ka ay dumalaw ka sa mga magulang ang pahiwatig ng iyong gabay, nang kayo ay magkabigayan ng pagganda ng kalusugan, at sa iyo lalong kagandahan ng pag-iisip ay dagdag ng gabay sa mga buenas na araw na dadating ng pag-unlad. Sa trabaho ang dapat ay pag-iingat ng husto ngayong araw, kung maging mabilis ang iyong desisyon sa gagawin na trabaho ay pwede kang malito kaya focus ka sa ginagawa, kaya maiiwasan mo na magkamali, at pwede mabaligtad ang pangyayari. Hahangaan ka pa ng ilan sa superior ayon sa iyong gabay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 15, number 33 at number 29.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kong negosyo. Ang usapan ay okay sa iyo dahil may aura ka naman ng swerte sa gusto mong magawa, makinig ka lang sa kanila at makakagawa ka pa ng ilang plano para mas mapaganda mo ang sitwasyon ng deal. Ang iyo lang naiiwasan ngayong araw ay mapilit kang pumirma, dahil mahina ang pag-asenso ng mapipirmahan mo ang pahiwatig, at ngayong araw ay masaya at pag-unlad sa buhay. Basta kayo ay magkakausap ng mga magulang at mga kapatid, basta magbibigayan kayo ng idea ay lalong sasagana ang inyong pamumuhay sa bawat isa ng pamilya. Ang pahiwatig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung may kausap sila na isang trabaho o pagkakakitaan, na iyong sabihan mas maaga sila sa gagawin dahil para mawala sa kanila ang aura ng kamalasan sa dapat na gagawin. Sa trabaho ay normal na araw, walang senyales na problema. Maging maunawain ka sa mga usapan sa trabaho nang makaiwas sa pwedeng malungkot na sitwasyon, at huwag ka rin magtitiwala kagad sa mga may kaiabangan magsalita na kasama sa trabaho, dahil tukso sila ng gastos at tukso ng ibang bisyo na hindi mo aakalain kaya dapat kang umiwas sa kanila. Sa pagmamahalan ay masayang araw, walang senyales na problema, pwedeng magkaroon ng masayang pag-iibigan sa gabi, nasasaya ang mga gabay na mag-aalaga ng bawat kalusugan, at magpupuno ng good energy ng swerte sa tahanan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 25, number 29 at number 8. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw ay pag-iingat. Kung may kadil kang lalaki na matahimik ay iyong
Pag-aralang mabuti, para kung matuklasan mo na mapaghusga siya, ay dapat kang maging mas maingat. Mahina ang inyong vibes ng swerte pag ganoon ang kanyang ugali, at ngayong araw ay okay kung kasama mo ang minamahal sa paggawa ng ibang deal, ay dapat na kayo ay magkasama dahil makakaya ninyong makagawa ng mas maayos na resulta, at muli ay makakatuklas pa na makakuha ng bagong idea sa negosyo, kung inyong gustong gawin sa hinaharap, ay pwedeng-pwede ang pahiwatig.
Sa iyong pera ay pagsisinop sa mga hawak mong pera, walang pagtulong, at pagpapautang sa ibang tao, nang lalong gumanda ang positive energy ng pagkakaperahan, at mas maipon mo pa ang iyong swerteng pera.
Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw ay mayroong masaya at pag-unlad ang iyong ugali na matalino ay dapat mong ituloy, na wise ka lang sa paggawa ng maingatan mo ang mga swerte sa pag-asenso at hindi ka makuhang ungusan ng ibang kasama sa trabaho.
Sa pagmamahalan ay normal na araw na masaya, at laging magbibigay ang gabay sa pag-iibigan ng pag-unlad ng swerte sa inyong pagsasama. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 18, number 36 at number 27.
Sagittarius, ngayong araw ay may magandang senyales.
Ang gumagabay, gawin mo ang pakikipag-usap kung nasa malayo ay iyong gawin, kung malapit din ay iyong gawin, basta laging magtiwala sa sinasabi at alam mo ang pamamaraan ay okay ang iyong magagawa. Ang iingatan mo ngayong araw ay madali kang mapakiusapan, dahil ang senyales ay kukuhanan ka lang ng swerte ng ganoong tao, kaya mas mainam sa iyo na mahirap kang makausap at lalayo sa iyo ang bad energy na tao, nang wala kang maging problema na makuha ang pahiwatig ng iyong gabay.
At kung ikaw ay may deal sa gabi ay iyong ipagpaliban na muna, dahil gastos lang at pwede ka pang makakuha ng ikakahina ng kalusugan. Ang pahiwatig ng gabay sa miyembro ng pamilya, kung may papasuking deal ngayong araw ay may buenas na araw sila, basta maging wise sila na iyong sabihan na humingi sa iyo ng advice kung may pipirmahan sila ng mas maging maayos ang lahat, at maganda ang resulta ng kanilang magagawa. Sa pagmamahalan ay walang senyales na tampuhan ngayong araw, masayang pag-iibigan, ang pwedeng magkaroon ng masayang gabi, at laging magdadala ng pagkakasundo sa mga plano sa pag-asenso sa buhay pag-iibigan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 17, number 25 at number 42. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay mahina ang iyong aura ng buenas, kung may kausap ka sa deal ay maging matahimik ka na lang nang walang makuhang kamalasan, may matalino ka naman na kaisipan pero huwag mo munang ipapaalam sa kanila, dahil hindi mo kayang maidiskarte ng maayos sa ibang araw o tao mo, siya magagamit ang kahusayan ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay dapat na maging masaya ang iyong aura, pagkausap ka ng mga pamilya at nang magkaroon kayo ng maayos na usapan, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may dadalaw na tao, at hindi naman ninyo nakapamilya, ay huwag na ninyong kausapin at huwag papasukin sa bahay, nang walang maiwanang negatibong enerhiya sa bahay. Sa trabaho kung may pangarap na tumaas ang sweldo, ang pahiwatig ay lagi kang maaga pumasok at laging mag-focus sa ginagawa kahit mahirap pa ang trabaho, nang lagi kang makakuha ng paghanga sa ilan sa superior, na kung may lalapit sa iyo na superior, ay siya makakatulong sa iyo sa hinaharap sa pag-asenso sa trabaho. Sa may negosyo ngayong araw ang pahiwatig ay maging matalas ang iyong isipan, may senyales na may mahuhuli ka na may gumagawa ng kalokohan, o makakakita ka ng pwedeng may dagdag sa negosyo, para umasenso pa ang hanap buhay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number 23, number 36 at number 20. Aquarius, may pahiwatig ang gabay, may senyales ang mga tao na iyong haharapin na para makausap ay may matalinong kaisipan, na dapat na iyong pakiramdaman na mabuti, dahil kung mauunahan ka sa pagsasalita na iyo ring idea, ay mag-isip ka na ng mabuti dahil kung magkakasosyo kayo ay laging kang pwedeng maging under sa kanya. Ang pahiwatig at ngayong araw ay bawal muna ang pagpirma, nang makaiwas ka sa pwedeng maging problema mo sa hinaharap ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung may hihingi ng pabor, dapat ay iyong suportahan lalo kung may gustong magnegosyo ay pwedeng mas makagawa ng mabilis na pag-asenso, at sa iyong pera ay pag-unlad para sa iyo kung may nalalaman kang legal na investment ay gawin mo kahit maliit ang tubo, ay iyong gawin dahil doon ay kikita ka ng maayos at makakaipon. Sa trabaho ang pinapahiwatig ay mag-ingat ka ng husto, nang makaiwas sa pwedeng problema, umiwas ka rin sa kasama sa trabaho na kakilala mo naman na mapagkunwari, dahil tukso siya ng kaiabangan at gastos sa iyo ngayong araw, kaya dapat mong iwasan ang ganoong kasama sa trabaho.
Sa pagmamahalan ay masaya ang pahiwatig, walang senyales na problema, at masaya kung magkakaroon ng masayang pag-iibigan, ay naaayon para masasaya ang bawat kalusugan, at dadami ang gabay na mag-aalaga ng pag-asenso ng kabuhayan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 10 at number 32 at number 25. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang senyales. Kung gagawa ka ng bagong pag-iisip na makagawa ng bagong trabaho kung sa abroad, ay okay para sa iyo. Kung bata ang gulang ng iyong katawan, ay pwede mong gawin dahil pag-asenso para sa iyo, pero kung may edad na ay mag-focus ka sa iyong nagagawa sa ngayong, dahil makakaya mo rin makaasenso ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay good vibes ng swerte ang araw para sa iyo, kaya kung gusto mong gumawa ng iyong gusto, ay okay para sa iyo nang makagawa ng ikakasaya at pagkakasundo sa mga kausap. Ngayong araw sa iyong pera ay walang pagpapautang at pagtulong na gagawin sa ibang tao nang makaiwas ka sa kagipitan sa pera, at maging kaaway pa sa hinaharap ayon sa iyong gabay sa pera. Sa trabaho ay normal na araw, walang senyales na problema sa mga gawain, at ang iyong ugali na masipag ay naaayon, basta may ugali kang strikto ngayong araw, at nang walang lumapit sa iyo, na mga kasama sa trabaho na nagdadala ng bad energy sa iyo sa mga gawain, nang makatapos ka ng naaayon na gawain, na masaya ka sa trabaho na makakatapos. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maayos na araw, walang problema, ituloy mo ang laging maunawain na ugali, at madali kang nakakausap ng pamilya, nang tuloy-tuloy ang gumagabay na alagaan lagi ang inyong mga kalusugan at grasya ng pag-unlad ng pamilya. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 29, number 20 at number 12.